Meron kaming Jollibee fries dito sa ref na hindi na nagalaw. Di pa naman siya masarap pag nalamigan na. Tara't ma-refry nga to para di masayang. Konting mantika lang, hindi dahil naubos yung mantika namin ha. Konti lang talaga ilalagay ko. Hinintay ko lang na medyo maging toasted yung kulay niya. Tapos hinango ko na nga sa plato na may tissue para kahit papaano ay mabawasan yung excess na mantika na kumapit sa fries. After ko tanggalin ng tissue, nilipat ko na to sa plato na pwede ko yung microwave. Alam ko na gagawin ko para pasarapin pa tong fries na to. Nag-grate ako ng maraming cheese. You know, dami. Tapos, ibinudbud ko na sa taas ng fries. Parang spaghetti lang oh. Nagtira din ako ng konting cheese panglagay sa dulo. Sinalang ko na nga siya sa microwave para mag-melt yung cheese. Tapos kasabay nun, nagsalang na din ako ng bacon sa air fryer. Ang target ko dito is maging toasted na bacon para mas malasa pag tinaping sa fries. Ayan, sakto! Kagandang kulay oh. Hinango ko na yung bacon. Hiniwa ko na siya sa maliliit na piraso na saktong pang-top sa cheesy fries nating nasa microwave. After neto, kinuha ko na yung fries sa microwave. Kumukulo pa yung cheese sa init oh. Tapos ilagay na natin yung bacon sa taas. After nung bacon, yung sinet aside nating cheese kanina, ilalagay ko na rin. Grabe, tignan mo yan oh. Sarap. Tara, tirahin na natin to. Whew! Kasarap oh. Solid nito.